Wala ka daw alam.
Uy, mga pudya.
Yeah.
Daghan na mog nakuha di ang mga pudya.
Nakoy nakita ito ni Dako.
Kuha dayon ka manlakaw na kita.
Na nako nakita.
Bilis kuha dali dali dali. Arami,
Oh.
kuha dali. Ayaw. Sige na kay huwaton, dili magbasa-basa ha.
Mga exercise.
Kay aron dili bukbukon ni mama. <laughs> Si Upaw, daghan nagkuha si Upaw?
Wa.
Oy, ngano man? Na. Arami, unsa man na nakakuha na ka?
Ha?
Nana?
Ha?
Nanay kuha.
Wala.
Tara mamalhin ta ngadto sa pikas. Okay. Aw nga na daiga nga na. O sige nga na ra ha. Dili na mo layo kay
Ninang nagpasal na sa Manila si Juan. Maylin.
asam to sila?
Manila.
Di oy ma mamista to sila, mamista.
Kami nina kay mamista me.
Sa kada dong.
Ikaw ba? Ikaw ba? Ang dili ba? Ayan na na.
So wala na guys, nakakuha na sila diri og mga suswa, suswa. Suswa. <laughs> Dadang, nag-enjoy ba si Dadang? Ha? Ayaw. Puyo. Why, why, chi, chi, pagpuyo mo. Shh. One day all the love forever. Oh.
Ako lali paanon. Akin eh. Ako ni paanon. Bala ka.
Ay, pagtarong mo diha.
Na, wa me. Wa pa me.
Wala pa may nakuha nga daghan.
Arami. Uy.
Dali na mo nga ri.
Makini pa ko.
Uy, dali mo ri kay pauli na ta.
Bala mo ay. Ang huli na may.
<clears throat> Kuha ah.
Tuto pa dito na mga.
Why, why, Miss Missy? Sino?
Dito sa
Daplin mo, daplin kay ni Carla Lu.
Tayo no?